Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang batas ang panukalang naglalayong bigyan ng cash incentives ang mga senior citizen na aabot sa edad walumpu at siyamnapung taong gulang. Sa ilalim ng bagong batas na granting benefits to the Filipino octogenarians at non-agenarians, makatatanggap ng sampung libong piso ang mga senior citizen na aabot sa mga edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't limang taong gulang. Habang isang daang libong piso naman ang matatanggap ng mga aabot sa isang daang taong gulang na edad. Layo nito ma- na matulungan ang mga senior citizen at mapakinabangan ang benepisyo. Samantala, makakaranas ng mas matinding tagtuyot ang Metro Manila sa Abril at Mayo. Ayon sa PAGASA, nangyayari ang tagtuyot kapag naging malimit ang pagulan sa loob ng tatlo o limang buwan. Nilinaw din ni PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section Head Lisa Solis na walang epekto ang mahinang pagulan na mararanasan sa Metro Manila na dala ng amihan o northeast monsoon. Kasabay nito, hinikayat ni Solis ang publiko na magtipid ng tubig. Sa huling tala ng PAGASA, bumaba na sa two hundred six point four five meters ang level ng tubig sa Angat Dam mula sa two hundred six point seven two meters. Puspusan naman ang hakbang ng pamahalaan upang matugunan ang epekto ng El Nino. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming mga social media sites sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.